Ito nga pala yung mga tanim ko sa likod ng bahay. Ito yung pili, sobrang lalaki na. Dalawa siya. Napakaraming mga puno dito. Ayan o, may puno ng bayabas. So pag umuwi ako dito, yung ginagawa ko, maglinis. Dahil
Ayan. May pili na naman na tumubo dito. Ayan o. Linisin natin yung likod ng bahay. Sobrang dumi na. Ayun. Putol tayo ng ano. Ay. Konti na lang, putol na. Ito na. Ayan. Yay. Ayan, naputol ko na. Ang laki. Tawag nito sa amin, lubi-lubi. Hindi ko kaya lahat ito linisin. Magpapatulong na lang ako. Hanap ako ng mau babayaran para maglinis dito. Sobrang ano do, kalat. Tinanggalan na lang natin ng konti para maaliwalas tingnan.